O, kausapin niyo yung ano, yung pulis na lang. Kasi kausap na namin eh. Lahat ba nang lalapit sa amin? O di pati yung barangay tanod sa kabilang barangay, di.
Hindi, wala akong pakialam sila ron. Kaya po kami may pakialam. Barangay po namin to.
So ayun mga pre, ano, may lumapit po. Ito po yung nangyaring rally noong 18. Okay? May lumapit po sa kanila, no? Tapos parang ang dating dito sa video na, wala pa kasi ako diyan nung time na yun eh. Ang dating dito sa video na to parang gustong ipatigil, no? Hinaharangan sila, 'di ba? Actually, dapat sabi nga ni Attorney Enzo, dapat nandun tayo sa kabila, 'di ba? Kung saan tayo nagrally noon. Pero hindi daw pinayagan doon, no? Hindi daw po pinayagan. So, ang nangyari, diyan na po sila sa kabila. Tayo, diyan po tayo sa kabila. Then, sinisita pa rin. May nanita pa rin kasi nga, barangay daw nila yan, no? Oo, barangay nyo nga. Kaya nga lang, hindi naman gulo. Kapag ang mga dilawan, okay, or PBBM loyalista, nagrally dyan, mga pinklawan, hindi naman gulo yung gusto nilang mangyari dyan. Kundi sila ay, tayo ay nananawagan sa gobyerno na mapa-impeach itong si Sara Duterte. So, sino ba itong humarang dito? 'Di ba? Sino ba? Ito ba ay kakampi ni Sara Duterte? No, kasi masyadong halata eh. Oo. Sino ba yung ano diyan? Sino ba yung mga humarang dito? Oh, ito tanod ba to, ulitin natin ah. Oh, ayan oh.
O, kausapin niyo yung ano, yung pulis na lang.
Ah, traffic. Oo.
Kasi kausap na namin eh. Lahat ba ng
Oh, kausap na yung pulis. So, okay na pala eh. Kausap na po yung pulis. Anong problema? Oh. Itong barangay ba na to ay ayaw bang ma-impeach si Sara? Okay lang naman kung hindi nyo gustong ma-impeach si Sara, pero hayaan nyo yung mga nagrarally. 'Di ba? Kasi karapatan nila yun eh. At yun yung panawagan nila na ma-impeach si Sara. Eh kung ayaw nyo ma-impeach si Sara, inyo yun. Nare-respeto yun namin. So sana, yung mga rally na hindi naman po gulo yung ginagawa, eh sana po, eh pagbigyan. 'Di ba? Huwag guguluhin.
Oh, katulad niyan, isa po sa napansin ko dito, dapat nandun tayo sa kabila eh. Kabilang side. Pero, dito tayo nilagay sa kabila, kaya nga yung stage doon, sasakyan na lang eh. Diba? Ngayon, bakit, ito, sarili kong pag-analisa ito ah. Bakit po hindi tayo pinayagan sa kabila? Kasi malay natin, yung barangay dyan, eh, kampi dun sa kabila, kay Sara Duterte. Wala namang problema eh. Wala pong problema doon. Oo. Pero isa sa napansin ko, kaya siguro hindi tayo nabigyan ng permit dyan, kasi gusto nila sa kabila lang tayo para mag-cause tayo ng traffic at may masisi. Yun yung isa sa napansin ko eh. Para mabatikos tayo sa social media. Hindi lang sa social media, pati sa mainstream media. Para pumangit ang imahe ng mga dilawan, pinklawan at ng mga pulahan. Yun yung nakikita kong purpose dyan. Ang luwag-luwag sa kabila, hindi tayo pinayagan dun, no? Tapos kahit nandito na po tayo, no, sa kabilang side, eh may naninita pa rin si Lolo. Barangay daw kasi nila. Ginagawa niya lang daw yung trabaho niya. Trabaho mo. Okay? Okay na yung isang usapan eh. Kung hindi magkasundo, pwede naman silang magkaso eh. Anong problema doon? Ah. So ito mga pre, no, bago natin ito ituloy-tuloy, ayan na, meron po tayong ano dito. Meron po tayong Facebook page, yan, Ballpoint Man 2.0, meron din po tayong TikTok. Siyempre mga pre, no, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At share mo tong video na to, i-like mo na tong video na to mga pre. Ayan. So eto na, no, bigyan na po natin ito ng reaction, itong medyo hindi pagkakaunawaan dito. Okay, panoorin po natin.
Lapit sa amin. O di pati yung barangay tanod sa kabilang barangay, di.
Hindi, wala akong pakialam sila ron. Kaya po kami may pakialam, barangay po namin to.
Oh, bakit? Barangay nyo yan. Ginugulo ba yung barangay nyo? Diba? Eh halos taon-taon naman may rally dyan eh. Alam nyo, ang magulong mag-rally, yung mga DDS. Kasi unang-una, eh, minumura nila yung Pangulo, yung administrasyon. Diba? Yun. Pangalawa, kung saan-saan umiihi. Pangatlo, kung saan-saan tumatae. Pasintabi po sa mga kumakain ha. Pang-apat, ano yung pang-apat? Kung saan-saan nagtatapon ng basura.
Yun yun. Yun yung gawain ng mga DDS. Pero yung mga nagkakaisa ngayon na dilawan, pinklawan, pulahan, na ano, mga kulay, eh, nire-respeto po yung lugar. 'Di ba? Tsaka sana kayo magreklamo kung, teka, oh, wait lang, eh, magulo ito yung rally nyo, hindi pwede yan. Nanggugulo kayo dito. O, pwede sana yun eh. Eh, itong rally na ginagawa nung 18, eh, mapayapang rally po. Diba? Mapayapang rally. Oh, anong problema doon? Sige nga. Pambihira naman, oh. Oh, so, eh, tuloy natin to.
Kami ang nakakasakop dito.
Oh, mamamagitan lang ako, ha? Papaliwanag lang ako, anak.
Magsalita ka ng maayos para ano tayo.
Magsalita ka ng maayos para ano tayo, okay. Tingnan natin kung hindi, sino yung hindi maayos kausap dito. Oh, sige, tuloy.
Hindi po ako miyembro nila.
Hindi ako laban sa pinag-ano nyo, karapatan nyo yan.
Hindi rin po ako laban sa inyo.
Oh. Ngayon, bilang empleyado po kami ng gobyerno, kami nakasasakop, may karapatan din po kami.
Oo. Pero bilang Pilipino, may karapatan din kami.
Yes po, kaya una muna dinig sa amin, karapatan nyo po yan.
Kaya dito po, kung sa tingin niyong mali kami, sampahan niyo kami ng kaso sa korte.
Iyon! Ganun lang, diba? Basic.
Hindi ho natin kailangan magsampahan ng kaso.
Hindi tayo matatapos sir eh.
Sandali Pwede ba ako magsalita?
Ganito.
Pwede ba ako magsalita?
Oh, ayan. O, tingnan natin ha kung sino po yung hindi maayos ano dito, kung sino yung hindi maayos kausap. No, kasi sabi nung tao na nanita ay magsalita lang daw ng maayos, okay, para magkaintindihan. So tingnan natin kung sino ba talaga yung hindi maayos kausap dito.
Kailangan sampahan ng kaso.
Ano ka? Ako, hindi ako membro ng kahit ano.
Basic po yan. Opo.
Magsasalita lang ako.
Kaya nga po, ilagay po natin sa tama.
Teka, teka, magsasalita po.
To, ilagay natin sa tama. 'Di ba, nanghingi ng permit diyan, hindi niyo pinagbigyan, dumaan sa proseso. Kayo na yung may mali doon. Kasi ang grupo, ang bawat grupo, eh, dinaan naman talaga sa tama. Kaso hindi po napagbigyan. Hindi nabigyan ng permit. Ano mali doon? 'Di ba? May mali ba? Okay sana kung dire-diretso na lang mag-rally eh. Tapos walang, hindi man lang lumapit para makakuha ng permit, di ba? Yun yun. Yun yung hindi tama. Oh. Kaya nga hindi nakapag-rally doon sa kabila eh. Di ba dapat sa kabila? Oh, dito na lang tayo sa gilid. Oh, kasi walang permit, di ba? Oh, tuloy natin.
Tama ito.
Ilagay po natin sa tamang lugar.
Okay. Ako, alam ko tama ako. Kasi ang mga simbahan, oy, oh.
Oh, bastos! Bastos itong matandang nakasuot ng traffic, ano. Bastos.
Nagsasalita pa si tatay na nakablo, iniwasan na. Ganyan ba yung barangay nyo dyan? Ganyan ba kayo kabastos? Eh, bastos pala yung barangay nyo eh. Pag ganun, kinakausap ka eh. Sabi niyo kanina, mag-usap kayo ng maayos, tapos tatalikuran mo. Kita niyo po, bastos, di ba? Mag-usap ng maayos. Iloko-loko pala tong nagsasalita na mag-usap ng maayos. Hindi pala mausap kaayos. Ay, hindi pala maayos kausap. Di ba? Kabastusan yun eh. Ah.
Nilayuan mo ako. Mga simbahan at gobyerno magkahiwalay. O bakit yung simbahan ginagamit ng lakaran ng gobyerno? Di ba? Bakit yung simbahan pinapayagan yung gumamit ng pag-aari ng gobyerno?
Ay, support po natin ha, Ibalita By. Oh, yan po yung kanyang YouTube channel, ha? At kung gusto niyo mapanood yung video na to, nasa channel niya po.
O ano, ayaw na makinig.
So, yun po yung kanyang YouTube channel, mga pre, Ibalita By. So, support po natin yan, mga pre. Kaibigan po natin yan at kasamahan.
Barangay Tanod yun.
Tanod na hindi marunong makipag-usap ng maayos. Nakipag-usap si Nakablo. Tinalikuran ni Tanod. Bastos kang matanda kang tanod ka. Ha? Wala kang kwenta. Bakit ko po nasabing walang kwenta? Eh siya po yung nagsabi na mag-usap ng maayos. Eh nung kinausap po siya ng maayos, tumalikod.
Kaya kali. Bakit? Anong sabi?
Bibisita tayo ng barangay, eh, kausap na nga natin si Colonel.
Bakit? Anong sabi? Huwag siya makita nga. Huwag magkaling permit sa kanya. Bigyan niya kagad ngayon.
Bakit si Sara nagano doon? Wala namang permit doon.
Ha? Kaya nga, nasaan na? Nasaan na yung barangay na yun? Alin doon?
Yung pulis ay naghahanay na tapos pupunta yung barangay. Ano? Paki-coordinate na lang sila sa pulis. Mag-usap muna sila.
Sabi ng pulis ko, Toy. Kung kaya nasabi ng pulis.
Sabi ko, makipag-usap ka sa pulis para isang usap. Eh, ibig ko ba sabihin, lahat ng dadating dito, kakausapin ko? Eh, di kahit sino na lang. Diba? Isa lang ang kausap eh. Tapos na ang usapan eh.
Umiinit ang epal. Akala mo naman
Alin doon?
Yun o, isang yung matabang
Sa traffic.
Traffic lang yun.
Barangay ba yun?
Saka yan, hindi naman
Tao yan, tao yan. Oo. Pabalik lang dito. Gusto niyo kausapin ko yung pulis?
Eh, wag na. Ang dami sumisita kasi.
Oo. Ano ba gusto nila?
Dalawang pulis, isang barang.
Gusto nila, manatili ang berdugo? Manatili ang magnanakaw? Ayaw nila ng kapayapaan?
Gusto nila kaguluhan.
Di batas ang kanilang sinusunod. Sinusunod nila si Duterte.
Tingnan mo, hindi sila
Oh, idol nila si Digong eh. Halatang halata, may nakalagay dyan na ano eh, tarpaulin eh. Oh, Sara impeach rally. Oh, eh hindi siguro nila nagustuhan, kaya hinaharangan po nila. Oh. Alam nyo na, dyan sa EDSA Monument. Ha? Dyan sa EDSA People Power Monument. Oh, anong barangay dyan? Ano ba yung ano dyan? Sino ba yung makadutae dyan? Hi, shout out sa inyo. Hello. Grabe kayo. Oo. Wala naman kaming pake kung kahit makadutae kayo. Nirerespeto namin yun. Eh, yung sa amin din, magbigay din kayo ng respeto. Diba? Eh, yung isang yung ano diyan, tanod ba yung kanina? Biglang tinalikuran si Nakablo. Bastos, diba? Ah.
tumawag sa taas. Nagpadala naman ng isang batalyon, meaning coordinator na. Ibig sabihin, hayaan nyo na yan, andyan na yan. O, i-control nyo na lang yung crowd.
Yun, yung isang yun, oh, pulis na yun, oh.
Tapos ikaw barangay ka, pupunta ka.
Yung pulis na yun, dalawa.
Di ba daw pwede doon?
Tingnan mo yung dalawang yan. Yung bandang kanan, tingnan mo, yan ang
Eh, ang tanong, barangay ba talaga yan?
Ano yun, yung matangkad?
Oh, yung pulis na yan.
Sabi ko lang naman bro, nakikipag-usap tayo.
Ay, tatanong natin,
Sabi ko nga,
Pinayagan na tayo ng pulis dito eh.
Oh.
Oh, pumayag na pala yung pulis. Okay naman pala. Anong pinuputok ng puwet nitong matandang kulangot na yun? Okay na pala eh. Eh, ako kasi, wala akong idea dyan kasi 2:00 na yata akong dumating dyan. Eh, itong ano dito, nangyari, maaga pa to eh. Tingnan, wala pa masyadong tao dyan. Sila-sila pa lang. Kaya, ngayon ko lang nakita yung video na to. Oh.
Kayo na nga yung hindi pwede ron, pero dito payagan.
Sila reklamo.
Pumayag na pala yung pulis. Di pwede doon, pero dito pwede. Anong problema mo? Anong problema ng barangay nyo dyan? Sa EDSA People Power Monument? Oh. Anong problema? May problema ba? Takot ba kayong ma-impeach si Sara? Ha? Eh, nanlulustay ng ano yan, mandarambong yan eh.
Mandarambong yan. Tapos pipigilan nyo yung mga gustong magpatalsik dyan sa basuran yung Vice President.
Kumbaga, ano na. Tapos, nilapitan ka.
Sisitahin.
Another na, eh di kung nilapitan lang ako na kung sino.
Kaya may pulis, ibig sabihin, pwede dito mag-rally, babantayan nila.
Oo.
Tama, yan ay, sasawra
Para maayos ang traffic.
Dito, ibig sabihin, bawal, bigla na lang sila susunod.
Tanungin ko sanay, sino ba nagpapasahod sa inyo?
Bigla na lang silang, itong matandang yun, tanod ba yung kanina? Parang tae, bigla na lang sumulpot. Hindi ka naman tae, di ba? Oy, pasintabi po sa mga kumakain dyan, ha.
Balik na ganyan kami.
Balik sila dito
Rally lang si Marcos, eh, ayaw nila, tapos
Huwag kayo mag-alala. Para kay Marcos din naman itong ginagawa nating rally eh. Di ba? Sino ba gusto magpapatay sa kanya? Si Duterte, di ba? Bakit narito taong bayan?
Pag
Hindi natin napansin si Sara, malamang si
Nagtatrabaho itong enforcer, ay, enforcer ba yon? Yung nagta-traffic kanina, nagtatrabaho sa ano? Ayan oh. Nagtatrabaho ka sa gobyerno tapos yung gusto magpapatay sa Pangulo, hayaan mo lang. Di ba? Halatang halata eh. Halatang halata, hindi kami tanga. Oh, tuloy.
Pag hindi natin napansin si Sara, malamang si Marcos ang maipit at ang panahon si Sara na tuluyan.
Kasi ito rally.
Hindi ito mga to na, ano yan eh, nalukuban na ng bad spirit ng Duterte.
Oo. Asa ko nga, may kuwan yan.
Nasaan na? Una na, nagpicture, nagpicture.
Wala, hindi nyo mapipigilan yung rally. Hanggang sita na lang kayo. Eh, sabi nga, oh, magkaso kayo. Sabi nung tanga, hindi na daw kailangan umabot sa kaso. <laughs> Magkaso kayo! Oh, alam niya ha, yung mga dyan, yung barangay pala dyan sa People Power Monument, no? EDSA People Power Monument, eh, maka Duterte po pala. Diba? Alam na alam eh. Oh, pipigilan tayo. Diba? Hindi naman pwede yun. Kasi pag DDS nagrarally nga, oh, dyan nga sa EDSA eh. Halos ilang buwan na sila dyan, naging homeless sila mga animal. Diba? Ilang buwan na sila dyan. Oh. Pero nandyan pa rin. Magpasa hanggang ngayon.
Hindi nyo naman sinisita. Diyan na tumatay, diyan na umiihi, diyan na nagtatapon ng basura. Pero okay lang sa inyo. Ay nako po, wag kami. So ayun lang po, no, yung video natin ngayon. At sabi ko nga, walang pwedeng pumigil, no, sa gagawing rally. Ayun na, walang pwedeng pumigil. Oo, at least successful po yung rally nung 18. So ito na, no, subscribe po natin ito si Balita Bay kasi galing po sa kanya yung video na yon. Eh binigyan po natin ng reaksyon yan, ha. O, may channel po yan, ang laki niya, no. O, eh paabutin niyo na ng 40K muna yan, ha. O, subscribe niyan. Ibalita Bay, okay? Oh. So, ayun lang po muna yung ating video ngayon. Meron po tayong Facebook dito, mga pre. Ayan ha, meron din po tayong TikTok. Huwag niyong kalimutang i-follow ang ating TikTok at Facebook. So, ayun ha. Sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para naman updated po kayo sa mga uploads natin. So, yun lang mga pre yung video natin. Ingat and bye-bye muna. Kita-kits mamaya.